Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na naman katanungan ng isa nating viewer mula naman kay Aldrin. Hello attorney, yung ginagamit ko pong apelyido ngayon is apelyido ng aking mama. Gusto ko po sanang ipalipat sa apelyido ng aking papa dahil kinikilala naman po niya akong anak. Eh kaso hindi sila kasal ng aking mama. Ano kaya ang pwede kong gawin, attorney? Ako ay ipinanganak noong December nine, two thousand three. Maraming salamat, attorney. Mga kaibigan, tatalakayin natin ang katanungan na ito bilang educational and informational purposes lamang. Pero bagong lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Kung hindi kasal ang iyong mga magulang at ang gamit mong apelyido ay apelyido ng iyong nanay, ano ang dapat mong gawin para magamit mo ang apelyido ng iyong tatay kung kinikilala ka na kanyang anak? Dito sa Pilipinas, ang isang anak sa labas ay dapat na ang nakarehistrong kanyang apelyido ay apelyido ng kanyang ina at wala siyang dapat na middle name. Wala siyang gitnang na pangalan. Sa birth certificate, blanko ang kanyang middle name. Hindi dapat bigyan ng bata ang middle name ng ina dahil kapag ginawa ito, lalabas na sila ay magkapatid. Ito ay maaring magdulot ng mga problema sa kanilang mga mahalagang transaction. Pero dahil sa Republic Act ninety-two fifty-five, maaari nang gamitin ng isang anak sa labas ang apelyido ng kanyang tatay. Pero hindi ito nangangahulugan na lahat ng mga anak sa labas ay makikinabang sa Republic Act ninety-two fifty-five. Depende ito kung kailan siya pinanganak. Depende rin ito kung uh, ang kanyang ama ay kilalanin siyang anak. At depende rin ito kung gusto ng ina na gamitin ng kanyang anak ang apelyido ng ama ng bata. Ibig sabihin, tatlong factors ang dapat na ma-meet o mangyari o matupad. Una, yung bata ay ipinanganak noong o pagkatapos ng March nineteen, two thousand four. Bakit on or before March nineteen, two thousand four? Dahil ang Republic Act ninety-two fifty-five ay naging epektibo noong March nineteen, two thousand four. Kaya yung mga illegitimate na children na ipinanganak bago March nineteen, two thousand four, hindi sila pwede makinabang sa batas na Republic Act ninety-two fifty-five. Pangalawang factor, dapat kinikilala ng ama na anak niya ang bata sa pamamagitan ng Affidavit of acknowledgement, admission of paternity o kaya yung sulat kamay mismo ng ama na kinikilala niya ang bata bilang kanyang anak. Pangatlo, dapat ang ina ay pumapayag sa pamamagitan ng affidavit na gagamitin ng bata ang apelyido ng kanyang ama. Ito yung affidavit to use the surname of the father. Paano mag-file ng admission of paternity? Ang ama o yung ina o yung bata mismo kung nasa legal na edad na ay maaaring maghain ng affidavit of admission of paternity and affidavit to use the surname of the father sa local civil registry office kung saan ang birth certificate ng bata ay nakarehistro. Kung ang katibayan ng pagiging ama ay isang private handwritten instrument o sulat kamay ng ama, ang ama ay kailangan na personal na siya mismo ang magsampa, siya mismo ang magsumiti sa L C R O. Kung ama naman ay patay na, ngunit nag-iwan ng sulat kamay na kinikilala niya yung bata na siya yung kanyang anak, maaring ihain ng ina o kaya yung anak mismo, kung nasa legal na edad na, pwede niyang ihain ito sa L C R O. Pagkatapos nito, suriin ng L C R ang mga isinumiting dokumento, gayon din ang mga entry sa Certificate of Live Birth. Kung lahat ng mga entry ay tama, i-record nila ito sa Register of Legal Instruments. Ang bagong apelyido ng bata ay hindi ilalagay sa field na apelyido ng birth certificate. Hindi niya, hindi nila ito ilalagay mismo sa portion ng apelyido sa birth certificate. Sa halip, lalabas ito bilang isang annotation. Dahil walang middle name ang bata sa birth certificate, ang tanong ngayon, ilalagay na rin ba ng opisina ng L C R ang middle name ng bata? Mga kaibigan, hindi ilalagay. Kailangan na mag-file ng supplemental report para maibigay, para malagyan ang middle name ng bata. Sa pag-file ng supplemental report sa L C R, isama ang mga documents na ginamit para sa admission ng paternity at pati na rin ang affidavit to use the surname of the father. Kapag approve na ang paggamit ng bata ang apelyido ng kanyang ama, siya ba ay isa ng legitimate na anak? Mga kaibigan, ang pagpapalit ng apelyido ng isang illegal na bata sa kanyang ama sa bisa ng Republic Act ninety-two fifty-five ay hindi magre-resulta ng pagiging legitimate na anak ang bata. Pinapayagan lamang ng R A ninety-two fifty-five ang bata na gamitin ang apelyido ng kanyang ama sa publiko tulad ng pagkuha ng pasaporte, I D, at yung mga iba pang mga documents. Mananatili pa rin siya ay anak sa labas kahit na pinayagan na siyang gamitin ang apelyido ng kanyang ama. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Kung nagustuhan ninyo itong video ito, please share. Maraming salamat. Bye-bye.